Super busy ng buhay ko lately. Paano ba naman kasi pinapipinturuhan yung buong building, malayo pa ang Chinese New Year. Kaya hindi ako basta-basta nakakaalis ng bahay dahil kailangan bantayan yung mga nagtatrabaho dahil labas-pasok sila dito sa bahay. Nung isang araw pa ako nagki-crave ng chicken curry.
Kaya
Kaya lang pag-check ko ng ref kaninang umaga, wala na pala akong stock ng karne ng manok. Okay sana kung nandito yung mga bagets, kaya lang may mga pasok, wala akong mautusan na magbantay. Buti na lang nakabili ako nung Friday ng tilapia, kaya naman ito na lang ang ginamit ko. Bale, binabad ko muna sa asin ito for thirty minutes bago prinito.
prinito ko lamang ito hanggang sa maging crispy.
Pagkatapos ay hinango ko na.
Sa kaparehong kawali ay naggisa ako ng sibuyas. Bale isang malaking sibuyas itong ginamit ko. Pagkatapos ay sinunod ko na itong ating patatas at carrot.
Inis
Stir fry ko lang for a few minutes bago ko inilagay itong ating curry paste.
Hinalo-halo ko lang din
Din for a few minutes bago ko naglagay ng dalawang basong tubig.
pagkatapos
Tapos haluin ay tinakpan ko ito para mas mabilis maluto yung ating patatas at carrot.
After ten minutes, inilagay ko na itong ating evaporated milk.
Basta kapag
Kapag nagluluto ako ng curry, instead of coconut milk, evaporated milk talaga yung ginagamit ko. Pagkatapos ay tinakpan ko ulit ang ating kawali para tuloy-tuloy ang pagkakaluto ng carrot at patatas. At dahil luto na, naglagay na ako ng one half tablespoon of white sugar.
Gar.
Pagkatapos ay hinalo-halo ko ito. Optional lamang po ang paglalagay ng beans. Pagkatapos ko itong haluin ay sunod ko namang inilagay yung ating prinitong isda.
Da.
Pagkatapos ay inilagay ko na yung takip at niluto ito for a few minutes. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Bye!